Hey guys! Welcome to Pixel Chapter two. So sa mga naguguluhan dyan, um, saan nga ba natin makikita yung task board para makakuha ng Pixel? So pag pumunta tayo sa Box Galore, dahil sa new update na ito, ayan, tayin lang natin mag-load. Dahil sa new update na ito, uh, wala na dito si Hazel, si Buck na yun nandito. So ibig sabihin, pag kinilik natin ito ngayon, puro buy na lang ang makikita natin. Buy ako ng remover. A mover pala. Puro buy na lang yung makikita natin. Wala na tayong makikitang uh, task. Kasi dito katabi lang ng buy yung task dito eh. So wala. So ibig sabihin ay paano tayo makakakuha ng tawag dito? Paano tayo makakakuha ng tinatawag na task? Saan natin makukuha yun? So sabi po dito, go to your spec for the task board. Yan. Yung task board natin, nasa spec daw natin. So kiklik natin dito sa left side. Yan. Punta tayo sa ating spec. Ito yung may spec. Yung land natin. Yes. Tama kayo. Yung land natin. So maganda, dun sa Box Galore, bumili kayo ng house. Meron kasing house kit doon. So makikita natin yung ating task dito sa house kit. Yan. Dito sa house natin. Pwede mo itong i-upgrade o ano pang gusto mong gawin. So, nag-ano ako dito, nagtumingin-tingin ako dito. Uy, may bed. Sleeping again. Ah, ibig, ngayon ko lang na-discover to ah. Ibig sabihin, pwede ka palang matulog para magkaroon ka ng energy. So, ngayon ko lang narinig na, na to ah. Hindi ko nang alam paano lalabas. So, <laughs> yun. Ang problema, hindi ko alam paano lumabas. So, ano tayo? Ha, tag dito. Ulitin natin. Hindi natin alam paano lumabas doon. Ulitin natin. Pero yung task, ito nga. Doon lang sa spec natin. Sorry guys. No, natulog tayo. Natutulog pa rin. So alam, bumalik tayo sa spec. <laughs> Nakakahilo yun ah. So, ibig sabihin, hindi na tayo pupunta sa ano kasi bago lang ta bago lang itong update eh. So sa bahay na lahat pala. Wala na yung sauna. Ewan ko lang. Ito dito, may house manager. Pwede mong i-upgrade yung land mo. fifty thousand. Naka-upgrade na ako actually. So yan, farmhouse. Pwede mo palitan ng pangalan yan. Uh, spider.
Oh. Pwede mong palitan ng pangalan ng house mo, Spider. Dito mo makiku-, makikita ngayon yung iyong uh, task dito sa in Infinite Tunnel. Yan. So makikita nyo rito maraming mga task at uh, meron tayong uh, glass. ninety times na glass. So equivalent to one pixel. So yan, dyan tayo makakakuha ng pixel ngayon. So grabe, no? So may vinegar, may syrup. Yan, dyan tayo makakakuha. Dito lang sa bahay natin. Sa, kaya ngayon, improve natin yung ating uh, specs. Mag, mag ano tayo ng bahay agad at makikita natin yung Infinite Tower dito. Tower. Ayan. Yan yung pixel makakakuha tayo. Piso. At least meron, diba? Kaysa wala. So white, white wood block, madali lang natin yan makuha. So kaya binili na natin. Matrix, medyo mahirap ito, kaya wag natin ibibenta. Ang madali ito, itong Popberry. Yan. So yan guys. Nakita na natin. So God bless sa'yo. Uh, magtatanim-tanim na tayo ngayon. So ganyan. Ito mga puno pala, mabilis na natin silang makuha. Kaya lang level one. So ibig sabihin, uh, kailangan nating kailangan pwede pala itong maging level two. Kailangan lang natin i ano siya, kunin lang ng kunin. Kaya lang ang problema ko ay ah, konting sleep lang pala, magkakaroon ka na ng maraming ano, tawag dito, maraming energy. Yan. Basic mind kit. Yan, yan. May sampu tayong puno ngayon. So, yan guys. Oh, napakabilis lang, napakadali. Dalawa yung ano natin. Wala lang tayong basurahan dito. Napakadali lang para makakuha tayo ng task. Yun. So, yun guys. Mamaya na uli. Mamaya ituturo ko pa sa inyo yung iba. Salamat guys sa panonood.